Radyo Man Road, plano nga ng Quezon City Government na magsampa ng patong-patong na kaso laban sa dating pulis na nambatok at nagkasa ng baril sa isang siklista sa Quezon City. Sa isang statement, sinabi ni Mayor Joy Belmonte na kahit nagkasundo na ang cyclist at ang dating pulis na si Willie Gonzales, nagpasya ang LGU na ito na mismo ang maghain ng asunto. Giit ni Belmonte, layo nito na ipakita o bigyan ng leksyon ng mga katulad ni Willie Gonzales na walang puwang ang mga abusado at bastos ang ugali sa lungsod ng Quezon. Gayun din, nais din ni Belmonte na siguraduhin sa cycling community at sa mga residente na nakahanda ang pamahalaang lungsod na ipagtanggol ang kanilang interes at gayon din sa paghahanap ng hustisya. Kabilang sa mga posibleng isampa laban kay Gonzales ay ang mga sumusunod: grave threat, slander by deed, reckless imprudence, physical injuries, gayon din ang violation ng RA 10591 o ang absence of a license to own and possess a firearms, absence of permit to carry, gayon din ang revoking at ang violation ng bike lane ordinance. Kasama mo sa Quezon City, Radyo Man 8, Mike Kuyawi, Tatak RMN, DZXL 558.